Paparapol, pwede posible kang manalo ng motorsiklo. Ang dami palang portal dito guys. Ayan oh.
Apat.
Ah?
Apat nga eh.
Apat yung portal.
Portal.
<laughs> Di ba?
Opo, pero ito yung pinaka-best of its class.
Oo nga. Kuya picture. May mga helmet. Spider.
Lahat ng N H K discounted na yan.
Ay, ang ganda.
Ay, <laughs> hindi mo pala kayo. Shout nga pala Jason Motovlog. Oh.
Yan oh.
Taas ang kamay ng mga taga Laguna.
What's up, what's up mga ondo, mga inday? So, isang makulimlim na umaga. At bibiyahe tayo ngayon papuntang Santa Cruz, Laguna, sa Laguna Sports Complex para masaksihan ang isang uh, event sa Motorsiklo Xklusibo. Yun. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So siya nga pala, kasama ko ngayon si G T Rides, andun sa likuran ko. So andito pa tayo sa Crossing Calamba. Yun, sana tuloy-tuloy na to. Medyo lumiwanag na yung panahon guys, para ma-enjoy naman natin yung uh, pupuntahan natin. Bibihira na nga lang tayo makalabas ano, tapos yung ulanin pa. Ay nako, marami daw motor na ipaparaffle, baga pamimigay. Uh, trese na motor at maraming mga discounted na mga items doon. Siyempre related sa motor yan. Ah, lakas ng hangin! <laughs> Lamig eh. Bayan ng Santa Cruz. Lapit na tayo guys. Maliwanag pero maambon-ambon ha. Yan, dami tayong kasabayan guys. Alright. So first time na natin makapasok din eh. Ito pala to dito ha. Ha. Yun, dami ng mga motor oh. Ah, layo na parking natin ito. Ang layo baby. <laughs> Parang pabalik na eh.
Ah, dito tayo. Kalain mo, dulong-dulo na halos eh. Ang layo sa portal. <laughs> Ayan guys, andito na kami sa parking ng Laguna Sports Complex. Kung papansin nyo, yan, dami ng motor dito, yan. Gandun sa dulo. Andun yung uh, gate. Dan dami pang na nadating. Okay, dito maglalakad tayo pupunta doon, no? So first time namin uh, bumisita rito sa lugar na ere. Alright, nandito na tayo sa entrance. Ika nga sa may portal. Paano pila? Dito?
Sir, sir, sir.
Pila po, saba.
Ay, sorry. Solo Riders po.
Opo, dito.
Sa gitna, sa gitna.
Ah, sa gitna. Okay, so meron na tayo guys. So guys, ang daming tao, ang daming pila oh. Ang haba. Oh, yung guys. Yung pila na yan, yung kahaba-haba na pila na yan. Ano daw yan, na kailangan mong bumili dyan ng langis para magkakaroon ka ng entry doon, paparapol, pwede posible kang manalo ng motorsiklo.
Ah, pila tayo.
Oh, pila. Sige, pila na rin. Langis lang yan eh. Langis lang tapos versus motor. <laughs> Yun, malapit na tayo doon sa ano, pangalawang portal. <laughs> Dami palang portal dito guys. Ayan oh.
Apat.
Ah, Apat yung portal.
Apat nga eh. Portal.
<laughs> Di ko nagits ah. May madami pa pala noon pag may five tal pa. <laughs> Yan, nalawak doon no. Mag-iikot tayo mamaya doon. May medyo maganda-ganda yung panahon no. Nakisama ha. Okay.
Counter two rin, sir.
Counter two. Okay, thank you. So counter two daw tayo. So nakapasok na tayo sa pangalawang portal. Counter two daw tayo guys. So ayun, G T Race na una. So kailangan natin bumili para meron tayong entry mamaya sa parapol ng mga motorsiklo. Hopefully pala rin tayo ano.
Mura.
Ito polysynthetic dito, di ba?
Opo, pero ito yung pinaka best of its class.
Oo nga. Tapos ito mas mura siya?
Ito, ah, naka-promo to, uh, long ride o kaya fuel save, three twenty lang po ang bigay namin.
Oo.
Isang Ultra.
Ah.
Ah.
Magkano dito?
Ito po, five hundred po to.
Okay, okay. Mura na rin. Mura na rin.
Woohoo!
Ayun guys, pagkatapos natin magpa-picture doon sa Chika Babe, meron tayong Fecon. Ayun, kitchen. Right, so mag-iikot-ikot pa tayo. One, two, three. Mag-iikot pa tayo doon. Total, andito na tayo eh, no? Yung iba doon, may patungan na, oh. Pero pag ganito, uh, tirik yung araw, maya-maya, matutuyo din yan. Yun, dito tayo sa Binkia. Bisitahin natin. Ayun, mga jacket. Yung mga helmets. Spider. Binkia gloves. Ito, mga gloves, oh. So yan guys, ano, maglalakad-lakad ka lang dito. May mamimigay, mga abot sa'yo ng ito, keychain, sticker. Meron tayo dito ngayon, Mototech. Right. Zebra. Ito mga helmets. N H K. Yan. Dami oh.
So, bossing, this, the twenty percent to, bossing.
twenty percent oh. Sayang, wala tayo pang twenty percent discount guys.
Lahat ng N H K, discounted na yan.
Ay, ang ganda. Spark plug. N G K, N G K.
Diesel tayo, sir.
Diesel. D I D. Chain, roller chain naman tayo. Yun oh, D I D.
Ang standard ko is fourteen forty-three.
Yan, mga sapatos naman ang pagtripan ni J T Rides guys.
Kano kaya to? Ganda oh.
May pink din, sir. Baka sasawa niyo, sir. Pink.
Pwede po.
Ah, green.
Guys, may naispatan tayo dito.
Ay, nandiyan po pala kayo.
<laughs>
Ano oras po kayo dumating?
Kayo ba kayo? Ha?
Ano oras kayo dumating?
Mga nine na ata.
Hmm, eight thirty kami.
Ah, kanina pa kayo dito. Nag-ikot-ikot lang kami doon.
Shout out.
Yun, no.
Shout out nga pala, Jason Motovlog, oh.
Yun, oh. Subscribe niya, guys.
Thank you, Shell Advance. Gold green and gold silver.
Oh my God! Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Laguna, very good, taga Laguna. Taas ang kamay ng mga taga Laguna. Hindi ba sino rito taga Santa Cruz, Laguna? Wow! Maraming maraming salamat sa mga riders.
So ayun guys, tapos na po ang event.
Mag-ingat po kayo. God bless you.
Congratulations nga pala sa mga lahat ng nanalo.
Our final prayer song.
At sa mga hindi rin nanalo.
Panalo, panalo. Kahit di panalo, panalo pa rin.
Panalo. Oo, eh, panalo pa rin. Enjoy pa rin dito. Ayan.
This ba yan?
Saan? So andito si andito si Daniela guys. Si Ride with Daniela. Yan ba yun?
Wow!
So ayan guys, pauwi na tayo. Tapos na yung event. So congrats nga pala sa mga nanalo.
Anong ano, anong pakiramdam mo habang nagrarapol?
Grabe yung kaba ko.
Ha?
Akala ko ako na.
Ako, wala eh. Di ko naramdaman na talagang mananalo ako eh.
<laughs>
Ini-enjoy ko na lang yung panalo ng iba eh, di ba?
Oo, nakakatuwa pag ano, yung sasabihin na Laguna.
<laughs> Hanggang doon lang, no?
Oo, pagkas pagkasabi, nagkarlan, wala na. <laughs> Iba ulit.
Biglang nalungkot, no? Wala, di ko naramdaman na, ano, mananalo.
Oh, pero ma oh, pero masaya, masaya masaya pa rin tayo para sa mga kababayan natin na nanalo. Di ba? Saka masaya yung experience ah, sa mga ganitong event, no?
Oh, first time, no?
Ah, first time na pumunta kami sa mga ganito. Yan, so hopefully na may sunod pa. Siyempre marami pa yan. Tuloy-tuloy na yan. Oo. Bili ka lang ng langis. Change oil ka naman eh. Alright. So ayun guys, pauwi na tayo. So congrats nga pala sa nanalo. Sa mga nanalo. Sana huwag tayo abutin ng ulan. Nagbabadya na naman yung makapal na ulap. So first time naming uh, dumalo sa ganitong event. So naging masaya naman ang ating experience. Yeah, so shout out sa mga nanalo. Alright. So ayun guys, no, siguro hanggang dito lang muna ang ating video. At pauwi na tayo, hapon na. At yun nga, no, kung nag-enjoy kayo sa video na to, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos.
Alright, so kaya see you next ride. Ride safe!